May TF ba si Julia Barretto sa pag-endorse ng brand ng kapatid na si Dani? Si Julia Barretto ay naging opisyal na brand ambassador ng bagong negosyo ng kanyang kapatid na si Dani Barretto na Wellness Whispers, ngunit hindi ito libre. Bagamat magkapatid, hindi tinanggal ni Julia ang kanyang talent fee para sa endorsement. Ayon kay Dani, na co-founder ng wellness brand, kasama ang kanyang asawang si Xavi Panlilio, naging madali ang desisyon na piliin si Julia bilang unang ambasador dahil kasama na siya sa pagbuo ng brand mula sa simula. Paano kaya naapektuhan ng desisyon ni Julia na singilin ng talent fee ang kanilang relasyon bilang magkapatid? Sa contract signing event, nilinaw ni Dani na sinunod niya ang tamang proseso at binayaran si Julia ng talent fee sa pamamagitan ng Viva Artist Center sa kabila ng kanilang pagiging magkapatid. Ipinahayag ni Julia ang kanyang tuwa at pasasalamat sa pagpili sa kanya bilang mukha ng brand at ipinakita ang kanyang pagmamalaki sa mga nagawa ng kanyang kapatid. Ano ang pananaw ni Julia sa pagiging brand ambassador ng kanyang kapatid? Parehong binigyang diin ng magkapatid ang kahalagahan ng propesyonalismo kahit nasa loob ng pamilya. Nirespeto ni Dani ang talento ni Julia at sinigurado na ang kanilang professional boundaries ay napanatili sa buong proseso ng kanilang kolaborasyon. Ang ganitong approach ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa kani-kanilang karera habang sinusuportahan ang bawat isa. Ano ang matututuhan ng iba sa propesyonal na diskarte nina Julia at Dani Barretto?